Bago pa man tayo sakupin ng mga Kastila, may sarili ng sistema ng pagpapangalan ng ating mga ninuno, mga pangalang puno ng kahulugan, kwento at simbolismo. Hindi lang basta mga titik at pantig ang mga ito, bawat apelyido ay sumasalamin sa kultura, paniniwala at pang-araw-araw na buhay ng ating mga ninuno. May mga apelyidong hango sa kalikasan tulad ng mga bituin at hangin. Mayroon ding nagmula sa mythology na may kaugnayan sa mga diwata at alamat. At syempre, hindi mawawala ang mga pangalan ng mga mandirigma, dato at bayani na minsan nang namuno at lumaban para sa ating kalayaan. Ngayon, samahan niyo akong balikan ang ating mayamang kasaysayan sa pamamagitan ng pagsusuri sa ilan sa pinakakilalang sinaunang apelyidong Pilipino. Ano kaya ang kahulugan ng Lakandula? Bakit may apelyidong Anak Pawis? At anong koneksyon ng pangalang Amihan sa ating alamat? Alamin natin ang mga sagot sa episode na to. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like, comment at share ang ating channel at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kaalaman. Malaya. Ang salitang malaya ay nangangahulugan ng pagiging malaya, walang hadlang o hindi sakop ng sinuman. Ito ay sumasalamin sa espiritu ng ating mga ninuno na dating namumuhay ng malaya bago ang pananakop ng mga dayuhan. Sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, may mga komunidad na tinatawag na kanilang sarili bilang malaya na nagpapahiwatig ng kanilang kalayaan mula sa anumang pangingibabaw. Isa rin ito sa dahilan kung bakit ginamit ang pangalang Republika ng Malaya sa ibang bahagi ng Timog Silangang Asya. Ang pagiging malaya ay isang mahalagang aspeto ng ating identity bilang isang bayan, mula sa himagsikan laban sa Kastila, Amerikano at Hapon hanggang sa modernong panahon. Nananatili ang ating pagnanais na mapanatili ang kalayaan sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Lakandula. Ang Lakandula ay mula sa salitang lakan na nangangahulugang pinuno o hari ng sinaunang Tagalog at dula na maaaring tumutukoy sa isang palasyo o lugar ng kapangyarihan. Si Raha Lakandula ay isa sa pinakatanyag na lider ng sinaunang Tondo noong panahon ng pananakop ng Kastila. Kilala siya sa kanyang pakikipaglaban para sa kalayaan ng kanyang kaharian laban sa mga dayuhang mananakop. Ang pangalang ito ay naging simbolo ng katapangan at pamumuno. Hanggang ngayon, ginagamit ang salitang lakan bilang isang titulo ng respeto sa mga lider ng kultura ng Tagalog. Balik. Ang balik ay nangangahulugang return o muling pagdating. Sa sinaunang panahon, may paniniwala ang ating mga ninuno sa konsepto ng reincarnation o pagbabalik ng isang kaluluwa sa bagong anyo. Kapag may isang mahal sa buhay na pumanaw at may batang ipinanganak pagkatapos nito, minsan ay pinapangalanan siyang balik bilang tanda ng muling pagbabalik ng isang mahalagang miyembro ng pamilya. Sa maraming bahagi ng Pilipinas, ang konsepto ng balikbayan ay patuloy na ginagamit upang ipakita ang pagbabalik ng mga Pilipino mula sa ibang bansa patungo sa kanilang tunay na tahanan.
Lihim. Ang salitang lihim ay nangangahulugang sekreto o nakatagong kaalaman. Sa sinaunang lipunan, maraming lihim na kaalaman at kasanayan ang hindi basta-basta ibinabahagi sa lahat. Ang mga babaylan o mga albularyo o spiritual leader at katalonan ay may mga itinatagong karunungan na ipinasa lamang sa mga karapat-dapat na tagapagmana ng kanilang kaalaman. Hanggang ngayon, mahilig pa rin mga Pilipino sa mga misteryo, lihim na kasaysayan at mga bagay na hindi madaling maipaliwanag. Bayani. Ang bayani ay nangangahulugang isang taong nag-alay ng sarili para sa kapakanan ng iba, lalo na para sa bayan. Sa ating kasaysayan, ang mga katipunero tulad ni Andres Bonifacio, Emilio Jacinto at tinatawag na mga bayani dahil sa kanilang tapang sa pakikipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Hanggang ngayon, ang pagiging bayani ay isang mahalagang aspeto ng ating identity mula sa mga frontliner sa panahon ng pandemya hanggang sa mga O F W na nakagsasakripisyo para sa kanilang pamilya. Amihan. Ang amihan ay isang salitang Tagalog na tumutukoy sa malamig na hangin mula sa hilagang silangan na nagdadala ng malamig na klima sa Pilipinas tuwing ber months. Sa alamat, si Amihan ay isang diwata ng anyong ibon. Siya ay nagsilang ng unang tao, sina malakas at maganda, matapos siyang paghiwalayin ang langit at lupa. Hanggang ngayon, ginagamit natin ang amihan upang ipaliwanag ang panahon at maging sa mga pangalan ng grupo o organisasyon sa bansa. Ang tala. Ang tala ay nangangahulugang bituin sa Tagalog. Si Tala ay isang diwata sa mythology ng Pilipino na kilala bilang diyosa ng mga bituin. Siya ang gumagabay sa mga manlalakbay sa madilim na gabi. Ginagamit pa rin natin ang salitang tala sa mga awitin at panitikan upang ipahayag ang liwanag at pag-asa sa gitna ng dilim. Ang bangkaw. Ang bangkaw ay isang sinaunang sandata, isang matulis na kahoy o bakal na ginagamit sa pangangaso at pakikidigma. Si Datu Bangkaw ay isang pinuno sa Leyte na noong una ay tumanggap ng Kristyanismo ngunit kalaunan ay nag-aklas laban sa mga Kastila. Ang salitang bangkaw ay ginagamit pa rin sa Bisaya bilang sagisag ng katapangan at kalayaan. Liwayway. Ang liwayway ay nangangahulugang bukang liwayway o ang pagsisimula ng araw. Ang liwayway ay ginagamit rin bilang pangalan ng isang sikat na magasin noon ng panahon ng mga Amerikano. Ginagamit ang liwayway bilang simbolo ng bagong pag-asa at pagsisimula. Anak Pawis. Ang anak pawis ay nangangahulugang anak ng bukirin o isang taong lumaki sa pagsasaka. Ginamit ito bilang pangalan ng isang kilusang masa na sumusuporta sa mga manggagawa at magsasaka. Patuloy nating binibigyang halaga ang sektor ng agrikultura bilang backbone ng ating ekonomiya. Ano nga bang epekto ng mga Amerikano sa ating mga apelyido? Matapos ang pananakop ng mga Kastila, dumating naman ang Amerikano noong eighteen ninety-eight. Sa ilalim ng kanilang sistema, ipinakilala nila ang Spanish-Filipino Naming Convention kung saan ginagamit na ang apelyido ng tatay at nanay bilang official surname ng mga Pilipino. Noong nineteen eighty-seven, sa ilalim ng Republic Act nine two five five, binigyan ng kalayaan ng mga Pilipino na pumili kung gagamitin ang apelyido ng tatay o nanay bilang kanilang pangunahing apelyido.
Sa kasalukuyan, mas diverse na ang mga apelyido sa Pilipinas. Marami pa ring nagdadala ng Kastilang apelyido ngunit dumarami na ang gumagamit ng mga indigenous na apelyido tulad ng Balagtas, Magbanua, Dimasupil. Ang mga Chinese surnames, maraming Filipino-Chinese ang mga apelyidong Tan, Si, Lim at Ko. Ang American English surnames tulad ng Johnson, Smith, Anderson at iba pa. Sa huli, anuman ang ating apelyido, ito ay bahagi ng ating pagkatao at kasaysayan. Noong dumating ang mga Kastila noong ikalabing-anim na siglo, nagbago ang sistema ng pagpapangalan sa Pilipinas, ang sistema de apelyidos. Noong eighteen forty-nine, ipinag-utos ni Gobernador General Narciso Claveria na ang lahat ng Pilipino ay dapat magkaroon ng apelyidong Kastila. Bakit? Para umano maging mas sibilisado ang ating lipunan at mas madaling maitala sa mga opisyal na dokumento. Dahil dito, marami sa atin nagkaroon ng apelyidong gaya ng De La Cruz, nang ibig sabihin nito ay Cruz, isang pangkaraniwang apelyido na sumasalamin sa ating Kristiyanong pananampalataya. Garcia, mula sa salitang Basque, na ang ibig sabihin ay kabataan. Reyes, ibig sabihin ay hari o maharlika, kaya kung ang apelyido mo ay Reyes, baka may royal blood ka na. Ramos, nangangahulugang sanga o branch. Mendoza, ibig sabihin ay malamig na bundok o cold mountain. Santos, mula sa salitang Espanyol na santo o saint. Maraming Pilipino ang may ganitong apelyido dahil sa ating malalim na pananampalatayang Katoliko. Flores, ang ibig sabihin ay bulaklak. Gonzales, nangangahulugan itong anak ni Gonzalo na isang pangalan ng mandirigma. Bautista, mula sa salitang Baptist na may kaugnayan kay San Juan Bautista. At Villanueva, ibig sabihin ay bagong bayan o new settlement.